Ilang kumpanya at institusyon na naman ang nasampulan sa pag-ikot ng Social Security System sa Quezon City laban sa mga hindi nagre-remit ng kontribusyon ng kanilang mga empleyado. Yan ang ulat ni Benji Dorango.
Novaliches, Quezon City naman ang sinuyod ng S S S para i-operate ang mga kumpanyang hindi nagre-remit ng contributions ng kanilang mga empleyado. Ang kumpanyang gumagawa ng processed food sa San Bartolome ang unang tinarget ng grupo. Pero pagdating pa lang sa gate,
Dito lang po tayo sa labas po muna. Dito lang po tayo sa labas muna. Pasensya na po, labas lang po muna, ma'am.
pinalabas ang grupo kahit ibibigay lang sana nila ang notice of violation sa kumpanyang hindi naguhulog sa S S S.
Normal po ito kasi nga eh, alam na alam nila na may violation, so alam nila ang kasunod nito, di ba? Yung pagkolekta o yung pagsingil ng mga kontribusyong hindi nila naihulog sa S S S.
one point seven million ang utang nila mula pa noong twenty twenty-two hanggang ngayong taon. Labing apat na empleyado ang apektado.
Remind natin na meron kayong nakakaligtaang obligasyon sa S S S.
Inoperate din ng S S S ang eskwelahan na ito na may seventy-three thousand na kontribusyong utang sa labing dalawa nilang empleyado. Pero sa gate pa lang, mainit na ang ulo ng isang lalaki.
Akala, ang ganda ng boses ko, sir. Eh, kayo, galit kayo. Oo, kalma lang, sir. Baka sabihin ka. Baka pag akong
Ano bang, ano sir? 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 Hindi na siya nagsalita ng matutukan ng kamera. Paliwanag ng may-ari.
Sorry po kasi meron kami hinihintay na voucher from Land Bank na pambayad sana pero hindi pa dumadating po.
Pero twenty twenty-two hanggang twenty twenty-three pa ang hindi nila nare-remit ang security agency na ito na hindi halatang tanggapan. Hindi makaharap ang may-ari, kaya kasambahay na lang ang nakipag-usap.
Ipapareceive na lang namin yung sulat na dapat sana siya tatanggap. Pwede bang tanggap, receive mo lang? Pakita mo na lang sa kanya mamaya.
Pero dahil utos ng batas, wala pa rin magagawang agency kundi harapin ang seven hundred seventy-eight thousand na utang nila sa S S S. Hindi rin nakaligtas ang isa pang kainan, machine distributor, insurance company, electrical service provider at isang construction company.
Ina-advise namin yung kung sino man yung representative o yung owner na makipag-ugnayan sa ating Novaliches branch. Oh. Ah, binibigyan namin kayo ng fifteen days. Ha? After fifteen days, ah, wala na tayong negotiation, legal action na tayo.
Ito na ang ika-isandaan at tatlumpu't limang operasyon ng Run After Contributions Evaders o RACE sa N C R. Pangatlo naman dito sa Novaliches. Noong nakaraang taon, nakakolekta na sila ng one hundred eighteen point nine million pesos contributions mula sa mga delinquent companies.
Kapag ka po hindi nakapag-remit ng contribution yung employer, may epekto po ito sa benepisyong makukuha ng miyembro. Hindi naman mawawala yung benepisyo, pero yung processing medyo hahaba.
Kulong ang parusa sa mga may-aring hindi magre-remit ng tamang contribution. Paraan ito ng S S S upang maproteksyonan ang mga benepisyo ng mga maliliit na empleyado sa oras na kanila itong kailanganin. Benji Durango para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.